Last week nakita ko yung araw na katanghalian, meron siyang ring. At natatandaan ko na nakita ko siya dati bago mag-pandemic. Hindi nagtagal, nagkaroon po ng pandemic yung COVID-19. So last week nakita ko na naman siya na meron na naman ganong ring yung araw. At hindi ko alam kung na-tiyempo lang, pero yung church namin, nagbigay sila ng awareness sa amin. At nagbigay din sila ng mga instructions kung ano yung dapat namin gawin para maging prepare kami. Pero hindi sinabi ng church na dahil dun sa ring sa araw, kaya dapat kami mag-prepare. Siguro na tiyempo lang na nung nakita ko yung ring na yon, gaya ng nangyari nung before COVID-19, eh nangyari uli siya last week. Tapos ngayon, nung Sunday, nagbigay sa amin ng instruction yung church sa mga bagay na dapat namin ihanda. So meron ako i-share sa inyo para hindi lang naman to para sa amin, kundi para sa lahat. Para just in case may mangyari uli na pandemic or anumang sakuna, eh prepare tayo. So, ibigay ko sa inyo yung 6 na mahalagang bagay na dapat natin ihanda para sa pagdating ng mga kalamidad or gaya ng mga pandemic. So, yung tawag namin dito is emergency kit. So, bakit emergency kit? Kasi ito yung mga nilalaman niya. Number 1 sa listahan, syempre, yung tinatawag na shelter. So, hindi naman yung bahay lang natin yung patatatagin natin, kundi yung in case of emergency, dapat meron tayong nakaprepare para sa matutulugan natin. Halimbawa, yung tent. So, kung wala tayong tent, mag-prepare tayo ng tent na maring matulugan ng pamilya natin. Kasi pag nagkaroon ng evacuation at mahirap matulog sa isang area na malamok, masyado maraming tao, at least kung may tent tayo, magiging madali para sa atin na kahit papaano komportable yung pagtulog. Yung mga blanket, saka yung mga damit natin. So, hindi na natin kailangan na maghintay pa ng ibibigay sa ating damit dahil basang-basa na tayo. Pero kung may nakaprepare tayo na damit, nakasupot yan, nakalagay sa isang bag, tapos may tent tayo, meron tayong kumot, so magiging maayos yung kalagayan natin kahit paano. Pangalawa naman yung food and water. So bakit food and water? Kasi kadalasan halimbawa, ang emergency natin ay lindol. So yung tubig hindi siya agad lumilitaw or nawawala ng tubig, nasisira yung mga tangke, yung mga linya ng tubig. So yan yung unang nawawala. Kaya isa sa pinaghahanda sa atin ay yung tubig. At least kahit na pang tatlong araw na tubig kung ilan tayo sa pamilya. Halimbawa, 4 tayo na pang tatlong araw na tubig. So yan yung isa. Tapos yung food, syempre kung nasira na yung bahay natin, nasira yung lahat, <clears throat> Dapat yung ihahanda natin pagkain na good for 3 days or 1 month nga dapat eh. Yung pang 3 days natin at least, yung mga pagkain na hindi na kailangan lutuin. Mga tinapay o biscuit, tapos yung candy, makakatulong yan yung candy. Saka yung mga dilata na easy open at hindi na tayo kailangan magluto para dumami pa siya. Pwede rin yung mga chocolate drink, mga gatas. So yan, hindi na yan kailangan lutuin kasi pwede na natin yan magamit. Sa emergency kit natin na food and water, eh hindi na natin kailangan iluto yung mga pagkain natin. Pero make sure na yung iniimbak nyo pagkain, eh alam nyo yung date para hindi siya ma-expire. Para mapalitan nyo siya kagad just in case na magkaroon ng hindi nyo pa siya kailanganin, palitan nyo siya kapag ka po nagkaroon na ng nagkaroon ng expiration, palitan nyo siya kagad. Next, yung light o yung ilaw. Bakit kailangan na mag-prepare din tayo ng ilaw? Kasi halimbawa, bumagyo, nagkaroon ng maraming natumbang poste. So, wala tayong ilaw. At least kung meron tayong nai-prepare na kandila, mga battery, flashlight, mga posporo, saka yung iba pa na pwede natin gawing pang-ilaw, eh makakatulong yan para hindi tayo mahirapan during night time. Yung flashlight, kailangan lagi naka-charge at kailangan palaging may nakaano tayo na, ano tawag dito? Power bank. Next natin yung medical supplies. Bakit mahalaga na meron medical supplies? Kasi during pandemic or during yung mga lindol, mga baha, hindi lahat ng botika eh naka-open. So, kung tayo nagme-maintenance, dapat meron tayong mga pang-emergency na gamot at meron din tayong nakaimbak sa bahay. So, ano ba yung mga pangunahin? Yung mga paracetamol, mga loperamide, para sa pagtatae kasi minsan dahil nga madumi yung tubig, may chance na magkaroon tayo ng LBM o magkaroon ng kung ano mga infection at yung mga antibiotics. So, yan, kung ano yung pangangailangan natin na mangyayari, dapat meron tayo nun, mga alcohol, meron din tayo niyan, yung mga ano tawag dito, betadine, so yan, sabon. So, isama natin yung sabon kasi kakailanganin natin yan, lalo pag nasugatan yung tao. Kailangan natin na magkaroon tayo ng sabon para yung personal hygiene, saka syempre kailangan malinis palagi yung kamay natin at yung katawan natin. Next na emergency kit na kailangan natin yung pang 5. Ito yung isa sa mahalaga rin, yung pera, cash. So, kapag meron kang GCash, kapag dumating yung pandemic, nasira yung mga tower, nasira yung mga network, so wala kang aasahan sa GCash. Kasi hindi mo mapapambili dahil walang signal. Hindi mo mabubuksan yung network. So, yung GCash, hindi siya masyado advisable. Ganon din yung mga bangko.
Kasi kapag ka nagkaroon ng matinding baha, nagkaroon ng matinding lindol, tinamaan yung mga malalaking establishment, so hindi tayo makakapag-withdraw ng pera natin sa bangko. So yan yung ano, saka kung walang power, mahihirapan tayo mag-withdraw ng pera natin kasi nga nag-blackout lahat. So ang pwedeng meron tayo, eh, magtabi tayo ng cash. So kahit na magkano man yung sinasahod natin, gaano man yung kalaki or kaliit, kailangan na magtabi tayo at least pang 1 month na panggastos ng buong pamilya. Halimbawa, kung ang sinasahod natin ay 20,000 for 1 month, yun yung napapagkasya ng 5 or 6 na tao sa isang pamilya. So, kailangan pa konti-konti mabuo natin yung 20,000 na yun just in case magkaroon ng pandemic uli or magkaroon uli ng emergency o hindi inaasahang mga kalamidad, meron tayong nakatabi na madudukot natin cash. So, kung wala tayong malakihang cash na naiipon, pakita ko sa inyo ngayon kung ano yung meron ako. Ayan. See? So, ito yung isa sa ginagawa ko, nag-iipon ako ng mga coins. Kasi yung coins na ito, alam ko na ano siya, maliit na value lang siya kasi coins lang siya. Pero yung pa 5 pesos, 10 pesos, 20 pesos na natatabi ko araw-araw, eh, nakakatulong yan na nakakapag-prepare ako para sa darating na emergency. Kasi kahit coins yan, pwede natin yan ipambili. Hindi katulad ng GCash, hindi natin mapapambili yan o yung passbook natin. Hindi natin mapapambili yan sa tindahan during emergency na wala yung network, wala yung mga transportation. So, yung cash na nandyan, kahit barya yan na iniipon ko, magiging malaking tulong yan balang araw. At kung gaano man yung aabutin ng maiipon ko, eh, alam ko makakatulong sa amin, sa pamilya namin. So, yung next, yung documents. Bakit mahalaga na itabi natin yung mga documents natin? Ano-ano ba yung mga documents na dapat nasa isang emergency box or emergency kit? Ito yung halimbawa, yung mga insurance policy, para alam ng bawat isa sa atin na meron tayong insurance. Ganon din yung sa properties, yung mga titulo, mga documents tungkol sa properties natin, yung sa vehicle, yung mga OR, CR ng mga sasakyan natin, plus yung mga ID natin, syempre kailangan yan. Kasi paano tayo makikilala kung wala tayong dalang ganon? <clears throat> Saka minsan kakailanganin talaga yan sa mga during emergencies. Ganon din yung mga passbook natin at yung medical records. So, kailangan yung medical records para just in case magkaroon tayo ng problema sa ating medical during emergency, eh, alam ng mga doktor kapag dinala tayo sa hospital kung ano yung treatment na gagawin sa atin. Kasi meron tayong medical records na dala. So, yan lang yung anim na mahalaga na Na dapat natin i-prepare. Hindi man siya biglaan, pero gawin natin siyang unti-unti habang dumarating tayo sa point na makukumpleto natin yan. Kasi hindi natin inaasahan kung kailan darating yung kalamidad o yung mga emergency na magagamit natin itong mga bagay na ito. So, ulitin ko lang, yung una sa shelter, under yung sa shelter, yung kumot, mga tents, at iba pa. Tapos, food and drink. Siyempre, kailangan yan yung food and water pala, <laughs> hindi drink. Mamaya magdala kayong Tanduay <laughs> or Coke, so hindi yun. Food and water. Ayan, water lang naman. Tapos yung light at yung medical supplies, money, saka documents. So, nakalista naman siya dito kung alin yung mga kailangan natin i-prepare para hindi meron tayong guide, dumating man yung sakuna o yung anumang bagay na hindi natin inaasahan, eh nakahanda tayo. Sabi nga sa scripture, kapag prepare tayo, hindi tayo matatakot. Pero kapag hindi tayo handa, eh matatakot tayo. Kung naalala niyo yung kwento ng 10 virgin sa New Testament, na yung lima na wise, nag-prepare sila ng kailangan nila. Nag-prepare sila ng sapat na langis para hanggang sa dumating yung groom. Tapos yung lima, sabi nila, saka na kasi wala pa naman, matagal pa naman. So natulog sila habang yung lima, nagpe-prepare sila ng langis nila. Tapos nung dumating si groom, patay na yung lampara nila, wala nang laman na oil at wala na silang mabilan dahil hating gabi na yon. So sana hindi tayo maging katulad ng five foolish virgin na hindi nila hinanda yung sarili nila habang may time pa. Maging katulad tayo ng five na wise virgins na naghanda sila kahit malayo pa yung pagdating ng groom. So, tandaan na kapag tayo ay handa, wala tayong kakatakutan. So, bye!